Upang makontrol ang presyo ng baboy sa merkado, may talaan na ng maximum suggested retail price ang mga karneng baboy na mabibili sa mga pamilihan sa Metro Manila ayon sa Department of Agriculture. Si Bel Custodio sa detalye.
Naglabas na ang Department of Agriculture ng tala para sa magiging batayan ng maximum suggested retail price sa karneng baboy. Base sa pagpupulong ng D A sa pangunguna ni Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at mga stakeholders sa magiging presyo ng pork M S R P. three hundred fifty pesos ang kada kilo ng M S R P sa pork shoulder o kasim, habang three hundred eighty pesos naman ang pork belly o liempo. Magiging epektibo ito simula March ten sa Metro Manila.
Simula po ito sa Lunes at magkakaroon po ng uh, after a month na mag-establish po yung M S R P sa Lunes. Katuwang namin ang D T I, ang P N P, ay maglilibot kami uh, sa mga palengke uh, para makita rin yung compliance simula next week.
Pabor naman sa M S R P ng pork ang stakeholders para sa pagpapababa ng presyo ng baboy sa merkado.
Ang assumption doon, sa ganung presyo lahat ay masaya. So mula sa farm gate hanggang sa biyahero, traders, retailers, yung three eighty sa liempo at three fifty sa Kasim at Pigi. Uh, ang suma nun ay lahat masaya sa presyo dahil wala ni isa sa sektor ang tumutol. Uh,
Isa pa sa nagpababa ng presyo ng baboy ay ang bumababang presyo ng farm gate mula sa dating two hundred fifty pesos average, ngayon ay two hundred thirty pesos na lang. Sapat na rin ng one hundred hanggang one hundred twenty pesos sa profit margin sa pagitan ng pork traders at retailers. Magpapatupad din ng maximum three hundred pesos kada kilo para sa sabit ulo o ang presyo mula traders hanggang retailers. Ayon sa Kagawaran ng Agrikultura, sa Metro Manila pa lang ang implementasyon ng pork M S R P, pero pinag-aaralan na rin ang cost structure sa iba pang rehiyon para makapaglabas na rin ng M S R P rito. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.